Bagong laser weapon ng China at J-10C ay namataan sa Iran, US at mga kaalyado nito nangangamba sa bagong nilabas ng China na 6th Gen fighter jet na tinatawag na White Emperor. Sa video na ito ay aalamin natin ano nga ba ang laser energy weapon ng China at kung paano ito makakaapekto sa Israel, bakit sinusuportahan ng China ang Iran at gaano nga ba kadelikado ang White Emperor ng China. Ang China ay karaniwang nagtataguyod ng polisiya ng hindi pakikialam, ngunit sa paglipas ng mga taon, mas pinalalim nito ang ugnayang pang-ekonomiya nito sa Iran. Noong 2021, nilagdaan ng dalawang bansa ang isang 25 taong kasunduang pang-estratehiya na nakatuon sa kooperasyong pang-ekonomiya, pampulitika at militar. Kasama sa kasunduang ito ang pamumuhunan ng China sa imprastruktura ng Iran at ang pag-export ng langis na umiiwas sa mga parusa ng US. Ang China rin ang isang pangunahing bumibili ng langis mula sa Iran na nagbibigay ng mahalagang kita sa kabila ng mga parusa. Ang kabuhayang ito ay hindi direktang nagpapalakas sa kakayahan ng Iran na pondohan ang mga operasyon sa rehiyon, kabilang na ang suporta para sa mga grupo tulad ng Hezbollah na nasangkot sa mga labanan laban sa Israel. Iniulat na tumaas ang pakikiugnayang militar sa pagitan ng China at Iran, kabilang ang mga pinagsamang naval exercises at kalakalan ng armas. Ang mga pagbabagong ito ay nagdudulot ng pangamba tungkol sa hindi direktang papel ng China sa pagpapalakas ng kakayahang militar ng Iran. Gayunpaman, mahalagang tandaan ng hayagang isinusulong ng China ang dialogo at kapayapaan sa gitnang silangan at iniiwas nito ang lantad na pakikialam sa usaping militar. Sa isang pangyayaring maaaring maging masamang balita para sa Israel, ngunit malaking tulong para sa Iran, nakita ang punong komandante ng Air Force ng Iran na iniinspeksyon ang isang Chinese J-10C. Ang Chinese J-10C ay isang 4.5 generation na eroplano na ipinapakita sa isang pagbisita sa Zhuhai Air Show. Ayon sa mga ulat ng media mula sa China, binisita ng Iranian Air Force Commander Brigadier General na si Hamid Vahedi ang air show noong November 12 at nasaksihan kung paano gumana ang J-10C fighter jet ng China. Tinignan ni Hamid Vahidi ng mabuti ang mga features ng J-10C Vigorous Dragon at bukod pa rito, nagkaroon sila ng mahabang pag-uusap ni General Chang Denki tungkol kung paano maaring magtulungan ang kanilang mga puwersang militar sa hinaharap ayon sa mga ulat ng media mula sa China. Ang presyo na 40 million US dollar bawat isa, ang 100 J-10s ay aabot sa 4 billion US dollars ayon sa Iran Observer na nagsulat sa social media site na X. Mas maganda ang J-10s kumpara sa F-16 ng Amerika pagdating sa mga armas at fight performance. Ang Chengdu J-10 Vigorous Dragon ay isang medium-weight, single-engine, multi-role combat aircraft na may delta wing na canard design. Bukod pa rito, ang mga J-10C Vigorous Dragon ay may mga natatanging exhaust nozzles na WS-10B Taihang turbofan engine. Noong October ng taong ito, sinabi ni Chinese President Xi Jinping na handa ang China na makipagtulungan sa Iran upang palawakin at palakasin ang BRICS Cooperative Mechanism sa kanyang pakikipagpulong kay Iranian President Masoud Pezeshkian sa Kazan, Russia. Nakipagpulong si Xi Jinping kay Pezeshkian sa 16th BRICS Summit, ang kauna-unahang summit matapos ang pagpapalawak ng grupo noong unang bahagi ng taon, kung saan sumali ang ilang bagong miyembro, kabilang na ang Iran sa Emerging Market Cooperative Mechanism. Sinabi ni Xi na ang Iran ay isang bansa na may mahalagang impluwensya sa rehiyon at international na antas at isa rin itong mabuting kaibigan at kasosyo ng China sa harap ng mabilis na pagbabago sa buong mundo na hindi pa nakikita sa nakaraang isang siglo. Sinabi ni Xi na ang estratehikong kahalagahan ng ugnayan ng China at Iran ay naging mas maliwanag anuman ang pagbabago ng sitwasyon international at regional. Sinabi ni Xi na patuloy na magsusulong ang China ng malapit na kooperasyong pangkaibigan sa Iran. Sinabi rin ni Xi Jinping na sinusuportahan ng China ang Iran sa pagtatanggol ng pambansang soberanya, seguridad at dangal. Patuloy ang pagpapalago ng ekonomiya at sosyal na pag-unlad at mapapabuti ang pagpapalalim ng maganda at maayos na ugnayan sa mga kalapit na bansa nito. Sinabi ni Xi Jinping na ang China ay handang makipagtulungan sa Iran upang ipaglaban ang mga pangunahing pamantayan sa mga ugnayang international tulad ng hindi pakikialam sa mga panloob na usapin, ang ipagtanggol ang mga lehitimong karapatan at interes ng dalawang bansa. Ayon kay Xi, ang China ay handang Palakasin ang palitan at kooperasyon ng Iran sa iba't ibang larangan at itaguyod ang maayos at matatag na pag-unlad ng kanilang komprehensibong estratehikong partnership. Samantala, ang Zhuhai Air Show 2024 na nagsimula noong November 12 ay nagpakita ng ilan sa mga pinakabago at maituturing na pinakamaunlad na next generation fighter jet mula sa China bukod sa J-10C. Ngunit ang sentro ng palabas ay ang makabago at futuristic na 6th generation fighter jet ng China na kayang lumipad ng supersonic speed at magbagsak ng mga bomba at armas mula sa kalawakan. Idinisenyo ito ng Aviation Industry Corporation of China, isang kumpanyang pagmamay-ari ng gobyerno na nakatuon sa aerospace at depensa. Ang Baidi o White Emperor Fighter Jet ay isang makinis at makabagong warplane. Ayon sa China, kaya nitong lampasan ang atmosfera ng mundo at mag-operate sa kalawakan. Ang Baidi Jet ay bahagi ng ambisyosong proyekto ng Nantianmen ng China, isang inisyatibo sa pananaliksik upang tuklasin ang mga teknolohiya sa hinaharap ng aerospace. Ito ay idinisenyo bilang isang pinagsamang space air fighter. Ayon sa impormasyon na ibinahagi ng Zhuhai Air Show, kaya nitong magmaneho sa supersonic speed na nagpapahintulot dito na tumagos sa atmosfera ng mundo at mag-operate sa kalawakan. Bagamat walang detalyadong impormasyon tungkol sa mga espekulasyon ng jet, may ilang mahalagang kaalaman na ibinahagi sa placard nito. Ayon dito, ang fighter aircraft ay may pinakamalawak na internal weapon bay na kayang maglaman ng mabibigat na air-to-ground munition, isang malinaw na indikasyon na ito'y inihahanda para sa paggamit sa labanan. Bukod sa kakayahan nitong lumipad sa supersonic na bilis at mga advanced combat capabilities, ang Baidi fighter jet ay may sleek, futuristic design kung saan pinapasilip nito ang mga plano ng China na bumuo ng isang mas advanced na hukbong panghimpapawid sa hinaharap. Isa pang kapansin-pansing tampok ng Baidi ay ang cockpit nito na inilarawan bilang napakaluwag at mayroong futuristic canopy. Gayunpaman, sa kabila ng mga pahayag ng China tungkol sa kanilang bagong 6th generation warplane, nananatiling may pagdududa ang mga tagamasid sa militar. Bagamat itinuturing na isang kapanapanabik na konsepto ang fighter jet. Gayunpaman, ang pagpapakilala ng China sa Baidi Supersonic Jet ay walang dudang nagdulot ng pangamba sa mga karibal nito, lalo na ang Estados Unidos, mga kaalyado nito, pati na rin sa India.
Samantala, ayon sa mga ulat, ang mga Chinese laser-directed energy weapon system na may kakayahang magpatigil o magwasak ng mga drone ay nakita sa Iran. Di umano'y nakita ang mga ito noong October 4, 3 araw matapos magpakawala ang Iran ng mga nakamamatay na missile sa Israel. Kasunod nito, nagbigay ng bihirang sermon si Ayatollah Ali Khamenei, ang kataas-taasang pinuno ng Iran, kung saan sinabi niya na hindi magtatagumpay ang Israel laban sa Hamas o Hezbollah. Ang kanyang sermon, binigyan katwiran ni Khamenei ang mga pag-atake ng missile sa Israel bilang isang serbisyo publiko habang kinakausap niya ang libo-libong debotong sa Grand Mosalla Mosque sa Tehran, kung saan pinanindigan niya ang mga kilusang Palestino at Lebanese laban sa Israel. Ang lugar kung saan tumayo at nanguna sa panalangin ang religious leader ay mahigpit na binantayan ng maraming antas ng mga kagamitang pangseguridad. Kabilang dito ang sinasabing Chinese Laser Counter-Drone System o tinatawag ding Silent Hunter na napansin ng mga tagamasid sa militar matapos kumalat ang mga larawan at video ng kaganapan sa social media. Ang Silent Hunter ay isang anti-drone laser weapon na binuo sa China. Isa itong pinahusay na bersyon ng 30 kilowatt Low Altitude Laser Defending System o LAST at maaaring gamitin ng parehong nakapirme at mobile na mga bersyon. Ang Silent Hunter ay gumagamit ng electrically powered fiber optic laser at ayon sa isang opisyal ng Poly, may maximum power na nasa pagitan ng 30 at 100 kilowatts at may maximum range na 4 na kilometro. Bagamat pangunahing idinisenyo ito upang maghanap, mag-track at magwasak ng mga mababang lumilipad na drone, sapat ang lakas nito upang tumagos sa limang 2 mm na steel plate sa layo ng 800 metro o isang 5 mm na steel plate sa 1,000 metro. Ang laki ng Silent Hunter ay magiging hadlang sa paggamit nito sa isang aerial platform habang patuloy na nagbabago ang mga alyansang geopolitical. Mahalaga ang magiging bukas at makatotohanang pagsusuri upang maunawaan ang epekto nito sa katatagan ng rehiyon at ng buong mundo. Ang mga sesyonal o hindi beripikadong pahayag ay may panganib na gawing payak ang komplikadong ugnayan pangdaigdig at maaring magpalala pa ng tensyon sa mga rehiyong may kaguluhan.